Lalaking nagsisipilyo, aksidenteng nalunok ang kanyang toothbrush dahil sa sobrang antok ang kanyang kinahinatnan. Alamin! Biglang nagising ang diwa ng isang inaantok na lalaki mula sa Jiangsu Province sa China. Nagsisipilyo kasi ito nang aksidenteng dumulas sa kanyang lalamunan ang hawak na 15 centimeters na toothbrush. Ang dahilan niya, kulang siya sa tulog. Kaya hindi na niya napansin na nalunok na pala niya ito. Ano nga ba ang nangyari sa lalaki? Tara, alamin natin. Gamit ang kanyang mga daliri, sinubukan ng lalaki na sungkitin ang toothbrush mula sa kanyang lalamunan. Ngunit sa kasamaang palad, naitulak pa niya ito paloob. Mabilis siyang nagtungo sa Taizhou Fort People's Hospital kung saan siya isinailalim sa maselang gastroscopic operation. Aminado si Dr. Wang Jianrong, head ng Department of Gastroenterology ng nasabing ospital, na hindi naging madali ang isinagawang operasyon na umabot ng ilang oras dahil madulas ang sipilyo. Gayunman, pinuri ng doktor ang lalaki dahil agad itong nagtungo sa ospital sa halip na sumubok ng iba pang home remedy. Matagumpay namang nakuha ang toothbrush mula sa sikmura ng lalaki na sa ngayon ay nasa mabuti ng kalagayan. Ikaw, anong masasabi mo sa kakaibang insidente na naranasan ng lalaki sa video? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.